Ay, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking uh, YouTube channel at doon sa mga bago, no? Uh, uh, itong uh, channel natin, it's more of uh, employment laws, no? And uh, syempre, yung uh, mga existing na nating subscribers, yung mga masugid nating supporters dyan, no, mga followers natin sa Facebook, magandang araw sa inyong lahat. Uh, and uh, yung pag-uusapan natin today is yung uh, tanong ng isang subscriber natin kung uh, tama ba na yung kanyang suspension na agreed na nilang naka-date ng uh, sometime in twenty twenty-three, hindi in-implement. So ginawa lang ito ng kumpanya, in-implement itong twenty twenty-four. Ano ba ang rule tungkol dyan? Pero syempre, ang mga followers natin na masugid, so shout out muna natin. Uh, lagay natin dito. Alright, so sa pag-discuss nitong uh, question niya, ang mga sasagasaan nating uh, topics dyan, yung uh, Management prerogative, general rule, no? Yung exceptions dyan na nakalagay sa ating batas sa uh, jurisprudence natin, no? <clears throat> Labor code, no? Yung Labor code. Now, um, ang Oh, pasensya na kayo, may nagrarambol dito sa tabi ko. Ayan, rambulan to. Ito yung bagong member, oh, si si Toast. Aray ko. Eh. Alright, so bago natin ituloy ang ating discussion, uh, ipasok muna natin ang ating uh, video for A T T Y Elvin. Nandito. Okay, welcome back sa ating uh, discussion again. Ito yung tungkol sa suspension ng isang uh, empleyado na uh, kung saan napag-usapan na nila at in fact pumirma siya sa dates ng suspension niya in twenty twenty-three, pero ang nangyari eh, mukhang hindi ito sinunod at uh, sinuspend siya nitong twenty twenty-four. Um, ang tanong niya, tama ba yon or pwede ba yon? Uh, alternatively, legal ba yung ganon? Nasa management prerogative ba yan?
In a long line of cases, maraming uh, naging decision na yung Supreme Court na nire-recognize yung management prerogative. No? Ito yung right of uh, the employer to prescribe rules and regulations na reasonable sa kanyang establishment, to implement uh, disciplinary measures, policies sa kanyang opisina, uh, necessary sa kanyang operation. So, ang tingin lagi sa kanya dyan, meron siyang ganyang wide latitude, no? Uh, ibig sabihin, malawak yung kanyang karapatan para gawin yan. Uh, subject to certain limitations lang yan, ano? So, uh, alam naman natin sa batas na the existence of uh, the right should not be confused with the way the right uh, should be exercised. So, gaya nga yan na merong management prerogative, pero ang tanong, eh, paano mo ine-exercise ang management prerogative mo, no? So, sabi nga nila, ang management prerogative daw should be exercised without any bad faith. Malice, no? Yung abuse, yung uh, abuse of discretion ng employer. Yan ang mga limitation kasi hindi naman ito pwedeng parang uh, limitless na klase ng uh, karapatan ng isang employer. Kasi sa correlative right naman ito, merong security of tenure na guaranteed ng ating uh, Constitution insofar as it is treated as a property, yung employment as a property in constitutional sense. Now, dito sa sitwasyon niya, obviously, yung kumpanya dito um, nagkaroon na ng schedule of suspension uh, in twenty twenty-three, no? So, na-set naman, so no problem. Uh, karapatan mo mag-suspend, uh, walang problema dyan, hindi na dinidispute. Now, you agreed on the dates of suspension na ibig sabihin kapag na-suspend ang isang empleyado, hindi siya papasok sa araw na yon, di ba? And uh, syempre dahil uh, tayo, hindi lang naman ang buhay natin, hindi lang naman umiikot sa trabaho natin, may mga personal tayong uh, mga concerns, no? So malamang si employee naman, understandably, meron itong mga lakad na na sinet sa araw na yon para ma-maximize yung time niya. Alangan namang nakasuspend ka tapos magbumukmuk ka lang doon sa gilid sa ka, ano sa corner ng ng bahay mo, 'di ba? Tapos iiyak ka na lang doon. Hindi, syempre may mga lakad na na inayos yan, uh, no? Na nakaschedule. So ngayon, itong si employer, kung binago niya yung date ng suspension unilaterally, ibig sabihin na hindi man lang kinuha yung uh, opinion o yung comment o yung reaction ng kanyang employee, eh parang pang-aabuso naman talaga yan, ano? Kasi ang daming masasagasaan naman sa part ni empleyado, no? Although hindi sinabi ng ating subscriber kung anong uh, part ng schedule niya ang masasagasaan, but I would uh, presume na there, there would be. Eh, mahaba-haba ang suspension niya kung titingnan mo doon sa kanyang comment na maaring uh, makakaapekto na sa mga lakad na nakaset na sa araw na yon. And then, biglang Sinuspend siya sa araw naman na supposedly hindi dapat yun ang pinag-usapan nila, suspension. So in my view, there, there is really an abuse. There is really a, uh, a violation ng uh, karapatan ng empleyado sa punto na yan. And uh, syempre another thing, titingnan natin, um, as long as wala ring nabawas sa kanya na sahod more than the dates of suspension, okay lang din naman na uh, sa, sa, sa deduction sa sahod niya. No? Walang problema doon kung gano'n naman ang nasunod. Ngayon, may problema lang kung tipong na-deductan siya ng sobra doon sa dapat na madeduct sa kanya. So, sample na lang natin, um, twenty twenty-three, halimbawa, na-suspend siya ng three days. So, sabihin na lang natin Monday, Tuesday, Wednesday, dapat sunod-sunod. Now, ang ginawa sa kanya, uh, hindi siya sinus- sinuspend ng December na Monday, Tuesday, Wednesday. Sinuspend siya ng Monday, Tuesday, Wednesday ng January twenty twenty-four na. In my view, mali yun, no? Uh, may, may violation sa karapatan ng empleyado, lalo na kung napaghandaan niya na yan, uh, nakaset na siya ng mga schedule, marami ng lakad na, na naapektuhan. Naturally, noong December, uh, Monday, Tuesday, Wednesday, dapat nagkaroon siya ng deduction doon na uh, three days because of the punitive suspension. Ngayon, kung halimbawa na-deductan siya noong December, pero hindi siya na-suspend, actually, na-suspend siya ng January, tapos diniductan ulit siya, merong uh, violation na naman doon sa uh, pag-deduct uh, sa kanyang sahod. Illegal deduction na kasi sobra na eh. Naka three days na, tapos nag three days ulit. So six days na. No? Although napaka mukhang obvious, pero I'm just trying to point out yung ganitong scenario because it is really a possibility kasi nagkakaroon ng confusion kadalasan dyan. Yung mga H R minsan ginagawa niyan, yung implementation ng suspension staggered, no? Kasi depende sa demands ng operation. Pero yung staggered na yon dapat malinaw sa pinirmahan ninyo na, oy, empleyado, ay masususpend ka pero staggered yan. Para si empleyado makapaghanda, di ba? Hindi yung basta-basta na lang, nag- nag-agreed kayo, agreed na kayo sa dates na yon, bigla mo binago, nagsuspend ka ng walang ka abog-abog, eh, tapos hindi mo man lang hiningi yung opinion ng empleyado kung okay ba sa kanya yung dates na yon, no? And then, siyempre, ingatan natin na walang over-deduction, no? Kasi illegal deduction na yung over-deduction. So guys, uh, if there's anything more you want to be clarified on sa topic natin, just comment them in the comment box below. And again, if you find this information helpful, please share this with your friends, your colleagues, your family members, your boss, supervisor, manager, di ba? Share mo sa kanila para maintindihan nila. And again, thank you for watching this video and I hope to see you in my next videos. God bless.